Si Paul Walker, ang aktor na pinakakilala sa kanyang papel sa Fast and Furious na serye ng pelikula, ay malungkot na namatay sa isang aksidente sa sasakyan noong ika-30 ng Nobyembre taong 2013. Dumadalo siya sa isang charity event para sa kanyang organisasyon na Reach Out Worldwide sa Santa Clarita, California, nang bumagsak ang Porsche Carrera GT na sinasakyan niya at nasunog. Parehong namatay si Walker at ang driver na si Roger Rodas sa aksidente. Ang biglaan at hindi napapanahong pagkamatay ni Paul Walker ay labis na nagpalungkot sa kanyang mga tagahanga at sa industriya ng pelikula. Ating nang balikan ang history, sikat na actor si Paul Walker. Kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na at pindutin ang notification bell para update ka lagi sa ilalabas kong video. Si Paul Walker ay isang Amerikanong artista at pilantropo na kilala sa kanyang papel bilang Brian O'Connor sa sikat na Fast and Furious na serye ng pelikula. Ipinanganak noong ika-12 ng Setyembre taong 1973 sa Glendale, California, sinimulan ni Walker ang kanyang karera sa pag-arte noong 1980s at nakakuha ng pagkilala noong 1990s na may mga tungkulin sa mga palabas sa telebisyon at pelikula. Ang kanyang tagumpay ay dumating sa The Fast and the Furious, 2001, ang unang pelikula sa franchise. Lumitaw siya sa ilang mga sequel na naging isa sa pinakamamahal na karakter ng franchise. Ang on-screen chemistry ni Walker kasama ang co-star na si Vin Diesel at ang kanyang pagganap bilang Brian O'Connor ay ginawa siyang paborito ng tagahanga. Bukod sa kanyang karera sa pag-arte, nakilala si Walker sa kanyang makataong gawain. Itinatag niya ang charity organization na Reach Out Worldwide, ROWW, noong 2010, na nagbigay ng tulong sa mga rehiyong naapektuhan ng mga natural na kalamidad. Aktibo siyang nakibahagi sa mga relief efforts, personal na nakikilahok sa iba't ibang misyon upang tumulong sa mga lugar na nasalanta ng kalamidad. Nakalulungkot, naputol ang buhay ni Paul Walker sa isang aksidente sa sasakyan noong ika-30 ng Nobyembre taong 2013 sa Santa Clarita, California. Ang kanyang pagkamatay ay lubhang nakaapekto sa mga tagahanga, kaibigan, at industriya ng pelikula. Sa kabila ng kanyang hindi napapanahong pagpanaw, nagpapatuloy ang pamana ni Walker sa pamamagitan ng kanyang mga pelikula at ang gawaing kawang-gawa.